Kagaya mismo, ako at kapamilya namin, nag-alay kami ng pagkain. Kagaya po ng pork, chicken, fish, kanin, may beer, may insenso, meron pong alak at meron ding sigarilyo. Master Hanz, bakit may alak, may sigarilyo? Tandaan natin, inaalay natin to para sa mga hungry ghosts. So during this time, gusto ng konting selebrasyon ng entertainment ng mga hungry ghosts. So hindi masama na bigyan sila ng malamig, ng mga beer, ng mga alak, at mga yosi dahil wala nga silang bisyo sa hell, kung sa impyerno. Kaya naman po, posible natin bigyan sila ng happiness sa mga hungry ghosts. Iwasan lang natin ang pag-alay ng mga alimango o yung mga may hard shell. Bakit kamo? Kasi may mga hungry ghosts na walang ulo. During ang alay natin, yung may mga hungry spirits na wala silang ulo, diretso nilang pinapasok, o diretso nilang kinakain yan. Pag sobrang hard yung shell, imbes na maging happy sila, pwede maging angry. Hindi lang hungry, kundi angry dahil hindi nila makakain ang mga alay na pagkain na diniready nyo po.
May mga nagko-comment po sa Facebook ng News5, sabi po nila, wag daw magsuot ng dark, magsuot daw ng makukulay. Ano po yung mga dapat gawin na kagaya ng mga ganun?
Mga dapat natin gawin during GhostMonth. Yes, tama po. Dapat magsuot tayo ng mga happy, yang, Y-A-N-G colors. Ano po ba yung mga happy o yang colors? Sila yung mga kulay pula, bright green, bright yellow, bright orange, happy at bright colors dahil ayaw ng mga hungry ghosts ng mga happy colors. Maiiwasan magdala yan o kumapit sa'yo ang mga hungry ghosts. During GhostMonth also, dapat bukod pa sa pag-aalay sa bahay natin, pwede tayo magtirik ng kandila. Kung recently, may family members o may kakilala kayong namatay lang within the year, pwedeng white candles, alayan po sila ng dasal. Kung meron ka naman within 2 years, more than a year, pero sa pangalawang taon na siya, pwede po ang yellow candle. Pero kung may kamag-anak ka o kakilala na namatay more than 3 years na o matagal na pong wala, o kahit na po wala naman kayo alaya na immediate relatives niyo po, pwede pong color red na candles po sa pag-aalay. Yung alay natin, magandang ilagay yan sa labas ng bahay natin. Ayaw na kasi natin sila papasukin sa bahay. Baka ayaw na lumabas, baka kumapit sa loob ng bahay. Kaya maganda mag-alay sa labas ng bahay natin. Master Hanz, yung mga alay, pwede bang kainin ng mga tao na bubuhay? Kagaya sa Filipino-Chinese, kagaya personally, kami po, pwede natin kainin ang alay na nilagay natin. Napakadami natin pagkain. Minsan nag-alay tayo ng lechon, isang buong manok, isang buong fish. Ang dami pang mga iba't ibang mga prutas. Maraming masasarap na pagkain, may mga beer, pwede bang kainin yan? Pwede pong kainin. Kailan pwede kainin? Pag natapos na ang pagsunog ng paper money, naubos na ang insenso, naubos na ang kandila.
Pwede natin kainin. Bago kainin, lilipat, papalitan lang po ng plate. Halimbawa, nasa isang lalagyanan, lilipat sa ibang lalagyanan bago natin kainin mga nabubuhay para hindi masayang. Meron tayo nakikita sa ibang bansa, kagaya sa Singapore, meron silang mga pack lunch o mga lunch na maliliit lang as ilalagay lang sa sahig, sa may labas ng pintuan, sa labas ng tindahan, sa labas ng bahay nila. Iniiwan lang yan dyan hanggang sa mapanis. Pwede naman din po after yan, pwede itapon after few days. Pang-alay yan para sa mga hungry ghosts. Ang dapat pa natin gawin during Ghost Month, dapat gawin nating maliwanag ang ating bahay. Lalo na pagkagabi na, gawin natin maliwanag ang bahay natin, yung ilaw sa main door or sa mga lugar na hindi napupuntahan, gawin natin maliwanag para hindi makapunta o para maiwasan mga negative energy doon. During Ghost Month also, during every morning, makakatulong ang pagpapabilad sa araw, mag-exercise para lumakas ang kalusugan. Ang pagpabilad sa araw naman po para yung mga hungry ghosts ay hindi kumapit yung mga negative o mga kamalasan nila. During Ghost Month, ang dapat din natin gawin ay prayers. Ang essence o importanteng message ng Ghost Month ay pagdarasal para sa mga past, yumaong loved ones natin. During Ghost Month din natin, kailangan din natin na mag-offer also, kailangan din natin mag-offer kung Katoliko kayo o ano pang offer nyo, pwede rin po mag-offer, bukod pa sa kandila, pagkain, mga inumin. Pag sa ibang country, makikita nyo, kagaya sa Taiwan, Singapore, meron silang isang celebration, may mga taong buhay na kumakanta, sumasayaw. Itong offering nito para sa mga hungry ghosts. Huwag kayong uupo sa front row ng isang entertainment na lugar na yan dahil sa front row, o dyan mga nakaupo dyan, dyan po nakaupo ang mga hungry ghosts, nanonood sila ng entertainment. So yan po ang ilan sa mga dapat pa natin gawin, umuwi ng maaga. Iwasan natin ang pag-uwi ng late at night. Master Hanz, night shift po ako. Gabi po ang trabaho ko. Di man po pwedeng umuwi ng maaga. Master Hanz, ang uniform na sabi mo, dapat suot ako ng red, happy colors, green, bright, bright colors. Eh, ang uniform ko sa trabaho, black or white. Pwede ka po magsuot ng mga underwear na color red, bright colors. Pagka uwi ka naman sa bahay, bago umuwi, pag late talaga, prayers pa rin. Pinaka-importante ay prayers, paalala sa atin na mabuhay, huwag natin kalimutan past loved ones natin. Maraming salamat sa opportunity na to. Marami pa rin gumagamit ng picture ng pangalan ni Master Hanz Cua via online. Nagbebenta sila ng mga peking amulets, singsing, kwintas, mga gold. Hindi po yan gold, hindi po yan lucky charm, at hindi yan sa akin. Do not give your private information dahil meron dyan name, tapos may birthday kayo, hulaan kayo, hindi po sa akin yan, computer generated yan. Sponsored o post or paid post po yan, hindi po sa akin yan. Ingat kayo. Personal lang kayong pumunta sa tindahan ko po dito po sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard Corner, St. Francis Church, Mandaluyong City. Bukas po ang Cityland Shaw Tower Lucky Charm Store, Monday to Saturday, 11 umaga hanggang 5 p.m. Ang aking cellphone number po ay nasa website ko pong masterhanscua.com.
922-829-0382 po ang aking cellphone number. I-follow niyo po ako sa aking Instagram, sa aking YouTube, sa aking TikTok. Hanapin niyo po Master Hanz Cua sa Facebook, facebook.com/HanzCua, facebook.com/MasterHanzCua, facebook.com/FengShuiMasterPhilippines. Ako po si Master Hanz Cua, nagpapaalala, ang GhostMonth ay hindi dapat katakutan. Ito'y paalala sa ating mga nabubuhay na alayan natin ang dasal. Huwag natin kalimutan ang mga past, yung maong mamahal natin sa buhay. Kaya parehas din ito ng undas, isang tradisyon to, belief ng mga Chinese, na kailangan natin silang alayan dahil meron silang mga spirito pa rin na prayers pa rin po ang pinaka-importante during GhostMonth.